Libu-libong pasahero ang stranded sa Manila North Port Passenger Terminal at iba pang pantalan matapos makansela ang kanilang biyahe dahil sa Bagyong Kabayan. Yan ang ulat ni Karen Villanda.
Sa pantalan na nagpalipas ang gabi sina Elizabeth matapos makansela ang kanilang biyahe kahapon patungong Surigao dulot ng Bagyong Kabayan. Aniya, galing pa sila sa Coron, Palawan at dito sila ibinaba sa Maynila para bumiyahe patungong Surigao. Wala naman din silang mauuwian sa Maynila.
Dapat sana 5:30. Oo. Tapos inano nila kasi may bagyo, i-extend daw. Talagang uuwi kami, ma'am, kasi yung, di ba malakas ang lindol doon sa amin nung nakaraan, nasira daw yung bahay namin. So tingnan namin or ayusin namin, parang sayang kasi din.
Si Jorin naman maaga nga nagpasyang umuwi sa Butuan para sa Pasko pero na-stranded naman dahil sa bagyo.
Kasi po, ano, yung para mapaaga kasi kung mag ano po kayo ng napakatagal, yung talagang December na po eh, sobrang dami na po ng passenger. Tiis pa rin po kami dito, maghintay pa rin po kami. Opo. Hindi na po kasi kailangan na po namin umuwi sa ano, kasi lipat bahay na po kasi kami eh.
Sa tala ng Philippine Coast Guard, umabot sa 5,400 na pasahero ang stranded sa Manila North Port dahil sa kanselasyon ng mga biyahe gaya ng Manila-Cebu, Cagayan at Manila-Dumaguete, Dipolog, Zamboanga. Naghihintay naman ng abiso kung makakabiyahe ngayong araw ang rutang Cebu-Butuan at Cagayan-Tagbilaran.
Dahil hindi makabiyahe ang mga barko, nag-ipon na dito ang mga pasahero. Pero para hindi magsiksikan ay hinati ang kanilang bilang. May mga pasahero na pinasakay na ng barko at naghihintay na lamang ng abiso sa Philippine Coast Guard kung pupwede na bang makabiyahe. Ang iba naman ay dito na nanatili. Pero karamihan sa kanila o lahat sa kanila ay umaasa na sana ay makabiyahe na sila bago pa man dumami ang mga pasahero na uuwi ngayong Pasko.
Alinsunod sa No Sail Zone policy ng Philippine Coast Guard, kanselado ang biyahe ng mga barko kapag itinaas sa signal number 1 ang lugar na panggagalingan at pupuntahang destinasyon. Pero ngayon may bagyo na sinabayan pa ng peak season, hiling ng shipping lines na bigyang klasifikasyon na lamang ang mga barko na hindi maaring bumiyahe kapag nasa ilalim ng signal number 1 ang isang lugar. May ibang barko kasing may kapasidad na makabiyahe sa ganitong sitwasyon.
Pwedeng tignan po yung size ng barko, no, kung ito po ay malaki at may kakayahan namang lumayag, kung ito ay signal 1 lamang, kasi po pwede po nating tignan sana yung ganun. Number one, vessel capability. Ang second po Katulad po ng nabanggit nila, no, kung ang bagyo po ay kunyaring katulad itong Cebu, eh, medyo ang base sa PAGASA, buntot na po ito, eh, mamaya pong gabi pa, ano na siya.
Buntot na.
It takes 23 hours to 24 hours from Manila to Cebu. Kami po, kung papaalisin po kami, bukas pa po kami ng <laughs> hapon makakarating doon. So, clear na po yun.
Wala na yung bagyo.
So, ang pakiusap po namin sana, kung pwede pong i-review yun, kasi pwede naman kami mag-slow steam.
Sagot naman ng PCG, maaari nila itong pag-aralan lalo't naglawag na rin sila ng panuntunan sa no sail zone policy.
Tayo naman ay bagamat merong history kung bakit nangyari yung pagbabawal ng mga barko na maglayag pagka signal number 1, eh, may panahon siguro na dapat din na reviewin na at pag-uusapan namin dito sa Philippine Coast Guard, pagbibigay alam ko sa Maritime Safety Team ng Philippine Coast Guard yung request ng 2GO, and I'm sure hindi lang sila, baka meron pa. Kasi meron na kami mga pinayagang mga ruta na mga maiikli lamang, tapos may mga parameters like tatawid lang ng maikling oras, malayo pa yung bagyo, may 12 hours window pa, tapos meron pang araw, maganda pa yung panahon.
Gayunpaman, payo naman ng Philippine Ports Authority kung nakatanggap na ng abisong kanselado ang biyahe, huwag nang tumuloy pa sa pantalan para na rin makaiwas sa siksikan. Aminado rin ng PPA na hamon sa kanilang nagkasabay pa ang bagyo at ang dagsa ng mga pasaherong uuwi ngayong Pasko, pero handa sila rito.
Medyo challenging nga talaga, no? Kasi inaasahan talaga natin yung peak ng mga tao December 16 hanggang January 5. So umabot pa ngayon yung Bagyong Kabayan, kaya masasabi natin na talaga namang nakapag-prepare naman ng PPA, pero challenging din kasi nga ngayon yung uwian ng mga tao tapos sumabay yung Bagyong Kabayan. So sa ngayon, naka-red alert pa naman ng PPA at saka hindi naman tayo nagkukulang sa mga personnel, saka sa mga K9 at saka sa mga nag-iikot na security forces.
Karen Villanda para sa Bayan.